Hi guys, good morning guys. Guys, kalabas ko lang galing sa trabaho guys kasi panggabi ako guys. Guys, may nakita ko sa YouTube guys na pwede pala itong inumin ng ano, ang tawag dito, saluyot. Oh, okay, dumaan ako sa bayan, bumili ako ng saluyot. Ito. Yan. Kailangan pala nito i-blend. Bi-blend ko siya, tapos inumin nito. Kasi gamot daw to sa bukol sa loob ng katawan, panlinis sa kidney, at saka lalo sa prostate. Ito daw. Iinumin daw to guys pag wala pang laman ng tiyan. Ayun, kaya susubukan ko. Subukan ko lahat-lahat yung ano, mga herbal-herbal na to. Marami na rin ako iniinom na herbal. So subukan ko na naman to. Ito guys. Papakita ko sa inyo guys ang ano, mga binili kong ano, ng saluyot. Kailangan muna natin guys, himay-himayin siya guys, isa-isa. Ayan. Kailangan siyempre titingnan natin baka mamaya may uod. Masama natin sa blender. <laughs> Kaya tingnan natin guys ng maayos. Ayan. Yung iba nito guys, pag madami na siya kasi isahog ko rin sa ano, pag nagluto kami ng isda, nasahog ko rin. Pero ito guys, hinimay-himay ko na siya kasi nga tuwing darating ko sa umaga, madali na lang pag-blend. Hugasan ko na rin siya. I-blend na lang siya. Kasi ganito, oh, ito, maghimay pa ako. Imbes matulog na lang ako, maghihimay pa ako. Ayun guys, papakita ko sa inyo mamaya guys paano to i-blend. Siyempre, paano ang proseso nito. Na, papakita ko sa inyo.